Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, anuman ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo na bubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpas sa walang hanggan. Mga kagabay, marami sa atin ang uh, tumatanggap ng Eukaristiya, lalong-lalo na sa panahon ng ating pagsisimba, dahil sa alam natin, ang uh, Eukaristi- Eukaristiya ay ang pinakamahalagang bahagi ng banal na misa. Kaya nga sabi nga ng mga nakakarami, kapag uh, hindi sila tatanggap ng komunyon o ng Eukaristiya sa kanilang pagsisimba, parang kulang. Totoo nga naman. Ngunit, ano ba talaga ang pagkakaalam natin ng Eukaristiya? Tayong mga nagsisimba at tumatanggap ng komunyon. Ang Eukaristiya, batay sa ating pag-aaral o sa ating uh, kaalaman, ay uh, isang misteryo. So, misteryo, pagka ang isang bagay ay misteryo, ang ibig sabihin, hindi natin mauunawaan at hindi natin kayang unawain. Tanging Diyos lamang ang nakakaalam sa isang misteryo. Kaya ang tawag ay misteryo, misteryoso. Hindi nauunawaan, hindi naiintindihan, hindi nalalaman. Ang Eukaristiya, isang misteryo. Ang misteryo ng ating uh, pananampalataya, ang ating relihiyon, ang uh, Kristiyano Katoliko, saan tayong mga mananampalataya ay naniniwalang ang ostya o ang tinapay ay ang katawan ni Kristo at ang uh, alak sa kalis o sa kupa ay ang dugo ni Kristo. Nakapagdarating na ang uh, yung tinatawag natin consecration, ay yung transubstantiation, saan yung uh, ostya o yung tinapay ay magiging tunay na katawan na dugo, ah, na katawan ni Kristo, at ang alak sa kalis o kupita ay magiging uh, tunay na dugo ni Kristo. Yun ang misteryo. Paano magiging uh, tinapay, ah, paano magiging katawan ni Kristo ang tinapay, paano magiging dugo ni Kristo ang alak sa kalis o kupita.
Ngunit yan ang ating paniwala. At yan ang dapat nating paniwalaan sapagkat yun ang turo sa atin ng ating simbahan. Ika nga, uh, sa pagtaas ng pari ng osya, ginagaya niya si Kristo nang sasabihin niyang, "This is my body. Ito ang aking katawan." Hindi sinabi ni Kristo na ito ang simbolo ng aking katawan. Ganon din ng pari, sapagkat ang mga pari ay siyang mga uh, tagapagmana o sila ang naatasan na magiging another Christ, ang alter Kristo. Kumakatawan kay Kristo sa banal na altar at uh, magsasabing ito ang aking katawan, ito ang aking dugo. At ito ay isang misteryo ng ating pananampalataya. Mabasa natin sa banal na aklat, bago uh, nagiging ganap na isang sakramento o isang uh, kautusan ang, uh, ang pagtanggap ng uh, Eukaristiya, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Ibigay ko sa inyo ang aking katawan bilang pagkain, pagkain ninyo, at ang aking uh, dugo bilang inuman, inumin ninyo." Ano ang nangyari? Nilayasan si Kristo ng kanyang mga alagad. Nilayasan si Kristo ng kanyang mga disipulo. Natira lamang yung labing dalawa noon at uh, sa muli, nagbalik sila kay Kristo. Pero hindi nila tinanggap. At ang uh, pagiging uh, katawan ni Kristo ng tinapay at uh, na, ng uh, pagiging dugo ng alak ay kanyang pinagtibay. Kanyang pinagtibay nung gabi bago niya isinuko ang kanyang sarili upang siya ay uh, patay, arestuhin at patayin ng kanyang uh, mga kaaway na naghangad ng kanyang buhay noong mga kapanahonan na yon. Yun ang ating uh, ginugunitang Maundy Thursday o uh, Huwebes Santo sa ating paggunita ng uh, Holy Week o Semana Santa bilang paggunita sa kamatayan, pagkapako sa krus ni Jesus. Doon, pinagtibay ni Jesus na magiging isang sakramento, isang uh, kautusan ng simbahan o isang uh, gawain sa pananampalataya na tanggapin natin ang kanyang katawan, ang, ang, tanggapin natin ang tinapay na kanyang katawan at ang uh, alak na kanyang dugo. Nung Huwebes Santo na yan, nung uh, kumuha si Kristo ng tinapay, pinagtiti, uh, pinagperaso, ibinigay sa mga apostoles at sinabing, "Take this, eat, eat, eat of this, all of you eat of this, for this is my body, which will be given up." Ganon din, itinaas ni Jesus ang kalis ng alak at sinabing, "This is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant." Na dugo sa bagong tipan, the blood, the eternal blood of the new covenant. Dito, dito niya pinagtibay ang Eukaristiya. Ang Eukaristiya sa madaling salita ay ang pagkain at inumin na binigay ni Kristo para lalakas ang ating mga kaluluwa, lalakas ang ating espiritu. Kailangan natin ang pagkain tulad ng kanin, ulam, o anuman merienda para lalakas ang ating katawan. So kailangan natin ang uh, kanyang katawan ating kainin at ang kanyang dugo ay ating inumin sa Eukaristiya. Sa pagtanggap natin ng Holy Communion. Kita natin yung bilog na sasabihin natin, sasabihin ng pari na "This is my body," sabihin na, "Amen." Uh, tanggap natin. Yun ang Eukaristiya. Napakahalaga ng Eukaristiya. Mga kagabay, sa ating uh, pagsimba, hindi nawawala ang pagtanggap ng komunyon. At ito ay ang pinakamahalagang bahagi ng banal na misa. Kaya nga yung iba kahit na hindi nila alam kung bakit nakapila, basta makapila na lamang. Minsan may natanong tayo, "Pare, bakit? Ano bang alam natin sa Eukaristiya?" Palit-palit na kami ng kurukuro. Baya ang kasagutan ng marami, ah, basta pipila na lang dahil pag hindi tayo tatanggap, baka magkasala pa tayo. Sa madaling salita, hindi tayo handa sa pagtanggap ng katawan at dugo ng Kristo bilang uh, pagkain at inumin ng ating kaluluwa. Ang ating kaluluwa, yun ang uh, yun ang uh, tatanggap uh, ng uh, hatol para sa eternal life, ang life after death, ang buhay na walang hanggan. Yan ang uh, Ma, tinatawag motibo ni Jesus sa kanyang pagbigay sa atin ng kanyang katawan at dugo for our eternal life. Kaya dapat kung tatanggap tayo ng Eukaristiya sa panahon ng nasa banal na misa tayo, handa tayo. Ang ibig sabihin, malinis ang ating mga puso. Alam natin at tanggap natin kung bakit tayo, natin tinanggap ang komunyon. Hindi yung basta-basta na naman tayo pipila, hindi natin alam. Minsan nga makikita natin eh, yung mga hindi naman sa uh, pinupuna natin, pero dapat lang.